So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, panibagong video na naman po tayo ngayon ano mga kaibon, kasi um, ang pag-uusapan natin ngayon mga kaibon, ang um, tips kung paano nga ba yung um, pagpapaposter ng itlog ng ating mga alagang ibon. Um, kasi um, may nagtanong kasi dito sa akin mga kaibon, dito sa amin, na nag-aalaga din siya ng ibon. So ang sabi niya kasi mga kaibon, kung pwede nga daw na yung itlog ng African lovebirds niya is ipapaposter sa ano, sa mga parakit. So di ba kapag um, parakit, dapat parakit lang din yung ipapaposter natin. So hindi ko lang alam ano sa iba. Kaya ang sagot ko doon, syempre, um, hindi po po pwede na ano, na ipaposter yung itlog ng albs sa mga parakit, kasi nga yung itlog ng albs um, medyo malaki ng kaunti ano sa itlog ng parakit. Hindi ko lang alam sa iba kung may gumagawa ng ganong sistema ng pagpapaposter. So ngayon mga kaibon, um, pag-uusapan natin ano kung paano yung tamang pagpapaposter ng itlog ng ating mga alagang ibon. Bali, naitapik ko na din to nung mga nakaraang uploads ko pa ng ano ng mga video ano dito sa aking YouTube channel. Pero uulitin natin sa ngayon. Kaya tara. So ang ginagawa ko po niyan mga kaibon ano, kapag ka nagpa, nagpapaposter ako ng itlog ng mga ibon, for example sa parakit, ang ginagawa ko niyan mga kaibon, pumipili po ako ng medyo matured na. Ang ibig kong sabihin, yung mga naka, nakailang clutch na, ano, siyempre yung bumubuhay ng mga inakay, yung mga magagaling, um, magagaling sumubo sa inakay, yung mga, mga magagaling mag, um, maglimlim sa itlog. So yun po yung pinipili ko na ano, um, um, pagpapaposteran ng mga itlog ano ng, uh, ng ating mga alagang parakits. Tapos ang ginagawa ko niyan mga kaibon, ano, bago ko yun isa lang yung itlog na ipapaposter ko, ano, ang ang sistema ko no, na ginagawa ko noon mga kaibon, um, halimbawa anim na itlog, titingnan ko muna yon or i um, i-egg candling ko yon para ma ano, para kumbaga um, sigurado na fertile yung itlog na ipapa ipapaposter ko doon ano, sa isang parisan na gagamitin natin na um, foster parent. Kasi sayang naman kung um, ilalagay natin doon yung itlog, tapos infertile naman pala. So sayang yung oras ano at yung panahon ng pagpapaposter natin. Tapos ang siyempre ang ginagawa ko niyan mga kaibon, um, kumbaga yung pangaparisan ano na um, ipapaposter natin, dapat mga hindi magkakalayo yung mga edad ng mga itlog. Halimbawa, um, um, for example, nag, nangitlog ng ano, ng first day of the month, o halimbawa mga January one, ano, ganyan. Tapos yung ano, yung gagamitin natin na foster parent, sabihin natin na January three, at least um, kakaunti lang yung pagitan ng araw ano na um, yung edad ano ng mga itlog. Kasi kapag ka nagpa-foster po kasi tayo mga kaibon, or ang gagamitin natin na foster parent is may agwat na ano, mga sabihin natin mga one week na or lagpas one week na yung itlog na nililimliman niya, tapos lalagyan natin ng panibagong itlog na um, sabi ko nga um, mas bata pa dun ano, or mas um, one week pa yung agwat ano kaysa doon sa ano sa itlog noon, eh baka po ang mangyari noon is um, masira ano yung pagpa, yung pagpo-poster niya. Baka kasi itapon itapon niya lang yung itlog na ipapaposter natin. Tapos syempre yung ano, yung nest box ano na gagamitin natin sa ano sa pagpapaposter, kung halimbawa naglilimlim na yon, um, wag na po natin gagalawin, wag mo, wag na po natin papalitan ng ano ng kusot. Kasi baka baka po um, manibago yung ano, yung paresan, yung ibon ano na gagamitin natin na foster parent. So sa finches, siguro sa mga society finches, pwede natin gawin yun ano na papalitan natin ng ano ng um, nung ano ng mga nesting material. Pero sa mga sa mga ano sa albs ganyan, so kapag ka naglilim nagka or kapag ka naglilimlim na po yan, wag, wag na po nating ano papalitan ng ano ng nesting material. Wag na po nating tatanggalin yung mga nesting material nila no. Bali pagpapalitin na lang natin yung mga itlog nila. At syempre bago ka hawak dun sa ano sa itlog, um, siguraduhin lang po natin ano na yung mga kamay natin ilulublob muna natin dun sa patuka para yung amoy ng kamay natin um, hindi mapupunta dun sa itlog. Kasi maninibago kasi yung ano, yung ibon ano na gagawin natin foster parent kung ba't, kung bakit um, nag-iba yung amoy ng itlog. So masasayang lang yun mga kaibon kasi may mga paresan tayo na sobrang mga masisilan. Kapag hinawakan mo yung itlog, itatapon na nila yun. So ano nga ba yung ano, yung mga rason ano kung bakit kailangan natin na magpa-foster ng itlog? So number one dyan mga kaibon, ang, ang rason ko dyan para madali nating maparami yung itlog or yung ibon natin. Kasi, kasi may mga ibon kasi tayo mga kaibon na um, kapag ka tinanggal mo yung itlog nila, um, continuous lang sila sa pag-itlog. So ganun, no? Tapos yung pangalawa niyan mga kaibon, um, yung parisan mo, um, mga basal pa sila. So may tendency kasi na ano na nag-iitlog lang sila tapos hindi naglilimlim. Tapos may mga ano rin na um, hindi binubuhay yung mga inakay. Kaya sa mga ano, sa mga basal pair may mga pangyayari talaga na ganun. So dito nga um, maipapakita ko sa inyo na ano, inakay ano. Dito tinanggal ko lang kanina. Yung parisan kasi mga kaibon na ano na ginamit ko is um, bagong salang pa lang. So ayan, ito, ayan oh. Um, hindi, hindi lang masyadong malinaw ano. Ayan, dalawang inakayan mga kaibon na namatay. Kasi um, hindi niya pa alam kung paano niya bubuhayin yung inakay. Bali, apat sana yung ano, yung inakay niya. Ang natira na lang doon, ang dalawa na lang. Nasayang yung dalawang, um, siguro mga ano to eh. Ito yung pangatlo at, at saka yung ano, yung pang-apat. So sayang kasi hindi nabuhay. Tapos ang pangatlong rason nun mga kaibon, kapag ka, ano, um, tinatapon nila yung itlog at ano, um, kinakain nila yung itlog. So sayang naman kung yung parisan mo is ano, um, kumbaga talagang ipa-project mo ano, maganda yung, ibig sabihin maganda yung mga mutations ng ibon na ano, na ang um, parisan mo, tapos itatapon lang nila yung itlog, tapos kinakain nila ano. So kapag ka kinakain nila kasi mga kaibon, Um, ibig sabihin po noon, kulang sa calcium yung mga ibon mo. Siyempre yung itlog, um, mayaman yun sa calcium. Kung ano nga, um, kung wala kang ano, um, cattle bone or yung mineral block, pwede kang gumamit ng ano, ng eggshell. So mga magaganda yun para sa ibon, ano, para sa calcium. So yun nga ano mga kaibon, ang, ang pagpaposter po ng itlog, ang pagpapalitin natin or sa swap natin yung ano, yung itlog ng mga ibon natin, ano, yung pinaproject natin na ibon at saka yung medyo mababang um, mutations lang ng ibon, pero syempre ang gagamitin natin, sabi ko nga kanina, yung magaling bumuhay ng, ng anak nila. So yun lang po ano mga kaibon ang video na naman sa ngayon na i-share ko ano tungkol sa um, pagpapaposter ng itlog ng ating mga alagang ibon. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon sa suporta ano sa aking munting channel ano. Kung sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe ano sa aking munting channel, um, paki-like na lang din po, um, paki-share, and then sabi ko nga um, pa-subscribe na lang din po ano sa aking munting channel. Kaya salamat po and happy birding po sa inyong lahat mga kaibon.